Isang mapagpalang araw po sa lahat. And hello po mga ka-farmers. So welcome po ulit dito sa ating channel. So yun mga ka-farmers, bali update po dito sa aking ampalayahan, no. Bali may pitas po ako ngayon mga ka-farmers. So pang 9 ata, 9 harvest na. Nakalimutan ko, hindi ko tiningnan yung listahan ko dun. So buong araw kahapon mga ka-farmers na hindi ako nakalapit dito. So nagkatrangkaso kasi ako mga ka-farmers. Wala talaga. Pag nagkasakit talaga ako mga ka-farmers, walang ano dito sa trabaho ko. So kahit ngayon nga medyo masama pa yung pakiramdam ko, pinilit ko lang dahil harvest po ngayon. So may alalay din naman ako mag-harvest ng sitaw. So hindi pa nga siya dumating. So ako naman dito sa ampalaya. So may pitas na rin po ako dun mga ka-farmers sa aking talong. So yun muna yung unahin ko dahil masyadong mainit na mamaya dun. So yung talong muna, huli na po yung tong ampalaya. So ano naman po kasi mga ka-farmers, umaga pa naman ngayon. Hindi pa naman masyadong masakit yung sikat ng araw. So ayun, nag-oversize na po yung ibang bunga niya. Sa okra ko doon mga <laughs> farmers kasi dalawang araw na hindi napitasan. Dapat kasi nun araw-araw, no, pinipitas ang kanyang bunga. And talagang humaba at gumulang na po yung iba niya. Ayan, oh, wala akong <laughs> ngayon lang ako ulit nakalapit dito sa aking talong. So okay rin naman mga farmers at may pitas na rin po ako dito sa aking talong. So yung tingin ko kanina lang sa ibang bunga niya ay may mga fruit borer. So hindi talaga maiwasan sa ganitong klase ng panahon. Ayan mga farmers, oh. Ampalaya ko, ang daming mapipitas ngayon. Same din po sa sitaw. Ay, umayos lang <laughs> sana ngayon yung pakiramdam ko, no. So medyo nahihilo-hilo pa kasi ako mga ka-farmers. Ayan, oh. So yung kasama ko sana dito maimitas yung ano, yung kaibigan ko na si Ronas. Kaya lang may mga trabaho din siya. <coughs> Ay, excuse me. <coughs> Ay. Kaya sabi ko, kaya na rin namin mamitas dito. So hinahinayan lang, no. <laughs> So yung kasama ko din mamaya kasi hahakot nito palabas mga ka-farmers, no? So kasi nahirap na kapag nagbuhat ako ng, tapos medyo malayo pa mga ka-farmers yung hahakutan. Nahihilo-hilo pa ako. Baka bigla akong matumba. Yan mga ka-farmers, oh. Daming bunga niya, oh. Yan. Sobrang dami ng bunga.
Ang ating Galaxy Max F1. So bali update ko na lang po kayo ulit mamaya mga ka-farmers, no. Kapag tapos na po kaming mamitas. So kakatapos ko lang mga ka-farmers mag-harvest ng ampalaya. So ito na siya. Estimate ko po dito mga ka-farmers ay di siya bababa ng 100 kilos. Ayan. So kasi nakaraan na 98 kilos yun. So parang same lang same lang yung tumpok niya. Pero ngayon so, parang mas malaki nga to. Estimate lang yan mga farmers, no, kasi hindi ko pa yan, mamaya ko pa yan siya ipapaking. So nag-harvest din yung kasama ko doon ng sitaw. So ayan yung sitaw ko. Tapos yung talong. So naka-harvest ako ng talong. So kakaunti. Ayan mga farmers, natabunan ng iba yung iba dyan. Yan. So ang pangit ng bunga ng talong natin mga ka-farmers. So dati yung talong ko kapag first harvest talagang bibihira lang po yung class B. So ngayon <laughs> lamang po yung class B. So ayos lang yan. So maganda rin naman kasi yung presyuhan ngayon mga ka-farmers. Kaya bawi pa rin. So bali lalabas po muna ako dahil mag-almusal. Kanina pa ako gutom. So tinapos ko lang sa pag-harvest yung ampalaya. Dahil kapag mainit na po mamaya, so hindi nito mapipitas. Lumalambot na kasi ito pag nasikatan siya ng araw. Kaya tinapos ko po talaga. So ayan, bali update ko na lang po ulit kayo mamaya mga ka-farmers. Ayan na po mga ka-farmers yung kabuuan na bundle ko. So bali ano yan. Tag 15 kilos pa kasi mga ka-farmers yung laman ng isang bundle. So 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So 8. So bali nagtotal po yan ng 120 kilos. Tapos ito pong 2 kilos. So class A din yan po. So 122 plus po itong 10 kilos na class B niya. Yung mga bro baliko mga farmers. Ayan. So nagtotal po siya ng 132 kilos. So yan po yung pang walo nga ba? Nakalimutan ko mga ka-farmers. So pang siyam na pala mga ka-farmers yung pitas ko ngayon. So nakalimutan ko lang yung ano. So tiningnan ko po din doon sa channel ko. So pang siyam, so 132 kilos yung lahat. So yung kasama ko din mga farmers, bali naghahak, isang ano na lang, isang plat na lang yung pipitasin yung sitaw. So ayan po yung mga, so marami-rami na rin ulit yung sitaw mga farmers. So pag natapos siya pong pitasan yung isang linya po doon, isang plat na lang. So yung okra, paparabis ko sa kanya. So di pa kasi ako pwede masyadong magpainit mga farmers, no. Baka matumba tayo bigla. Nahilo-hilo pa ako konti. So tapos hakutin niya na yan palabas. So siguro hapon na naman kami dito mamaya makakalabas. So ayun na po mga ka-farmers, no.